Magandang araw mga bata! Sa ating mundo ngayon, napakahalaga ang pagkakaroon ng paninindigan. Hindi lamang para sa ating sarili, kundi para rin sa ating kapwa. Ang pagkakaroon ng paninindigan ay isang mahalagang katangian na nagpapakita ng ating katapatan at integridad sa lahat ng bagay na ginagawa natin. Ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano natin maipapakita ang pagiging responsable na may paninindigan sa sarili at sa kapwa. At bakit mahalaga ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa araling ito, inaasahang malilinang ang sumusunod na mga kaalaman, kakayahan at pag-unawa. Naipaliliwanag ang konsepto ng pagiging matapat. Nakapagbibigay ng mga halimbawa ng pagiging matapat sa sarili at kapwa. Naipaliliwanag ang kahalagahan ng may paninindigan sa sarili. Nakapagbibigay ng halimbawa ng may paninindigan sa kapwa. At naisa sa puso ang pagiging responsable ng may paninindigan sa sarili at kapwa. Ang pagiging matapat ay nangangahulugan ng pagiging totoo at tapat. Hindi lamang sa ating mga sinasabi, kundi pati na rin sa ating mga ginagawa. Isa itong mahalagang aspeto ng pagkakaroon ng paninindigan, sapagkat nagpapakita ito ng ating respeto sa katotohanan at sa mga tao sa paligid natin. Kapag tayo ay matapat, pinipili nating magpakita ng integridad sa bawat kilos at salita. Narito ang ilang halimbawa ng pagiging matapat sa sarili at kapwa. Pag-amin sa pagkakamali. Kapag nagkamali sa takdang aralin o proyekto, agad itong inaamin sa guro o sa mga kasama sa grupo. Pagpapakita ng tunay na nararamdaman. Kapag may hindi nagustuhan sa sinabi o ginawa ng kaibigan, mahinahong sinasabi ito upang maging tapat sa relasyon. Pag-iwas sa pandaraya. Hindi nandaraya sa mga pagsusulit, kahit walang nakatingin, upang maging matapat sa sarili at sa mga kaklase. Pagpapakita ng totoong sarili. Hindi nagpapanggap upang magustuhan ng iba. Bagkus ipinapakita ang tunay na ugali at interes. Tapat sa mga pangako. Kapag nangako ng oras o tulong sa kapwa, tinutupad ito kahit minsan ay mahirap. Ngayon, pag-uusapan naman natin kung bakit mahalaga ang pagkakaroon ng paninindigan para sa ating sarili at kapwa. Kapag tayo ay may paninindigan, ipinapakita natin sa ating mga mahal sa buhay at mga kaibigan na tayo ay mapagkakatiwalaan at may sariling prinsipyo. Ang pagkakaroon ng paninindigan ay nagbibigay ng tiwala sa atin ng mga tao sa paligid. Nagiging halimbawa tayo sa kanila at natutulungan natin ang ating sarili na maging mas mabuting tao. Kapag may paninindigan tayo sa kapwa, lumalakas ang ating ugnayan at pagmamahal sa isa't isa.
Narito ang ilang halimbawa ng may paninindigan sa kapwa. Pagtuwid sa mali ng kaibigan. Kapag may maling ginawa ang kaibigan, mahinahon itong pinaalalahanan at tinutulungan siyang itama ang pagkakamali. Pagtulong kahit walang kapalit, tumutulong sa kapwa na nangangailangan ng walang hinihintay na kapalit o gantimpala. Pagsabi ng katotohanan kahit mahirap. Kung may bagay na kailangang malaman ng kapwa, sinasabi ito ng tapat kahit may posibilidad na magdulot ito ng pagdaramdam. Pagprotekta sa kaibigan laban sa pambubuli. Tumitindig para sa kaibigan kung siya ay binubuli, kahit nangangahulugang baka mapahamak rin sa proseso. Pagiging tapat sa pagsusuri ng trabaho ng kapwa. Sa paggawa ng grupo o proyekto, sinasabi ang totoo sa kalidad ng trabaho ng iba at hindi basta pinapaboran upang maging patas sa lahat. Napaka-importante ring isapuso natin ang pagiging responsable. Kaya narito ang mga hakbang kung paano natin maisa sa katuparan ang pagiging responsable sa sarili at sa kapwa. Una, unawain ang bawat responsibilidad na ipinagkakatiwala sa iyo. Pangalawa, gawin ang mga gawain ng buong puso at kasipagan. Ikatlo, magkaroon ng integridad sa bawat aksyon. Gawin ang tama kahit walang nakakakita. Ikaapat, maging maingat sa iyong mga salita at gawa. Laging isipin ang epekto nito sa iba. At ikalima, kung may hindi kayang gawin o tapusin, maging tapat at humingi ng tulong. Ngayon, pag-isipan natin kung paano natin maisasakatuparan ang mga aralin na ito sa pamamagitan ng mga gawain. Narito ang inyong performance task at tayahin. Gawin at ipakita sa guro ang output para sa pagwawasto at feedback. Para sa inyong performance task, kayo ay magkakaroon ng pangkatang gawain. Narito ang mga panuto na inyong magiging gabay para sa inyong output. Una, piliin ang tema ng skit. Magtulungan sa paggawa ng skit tungkol sa kahalagahan ng pagiging matapat at pagkakaroon ng paninindigan. Mag-isip ng sitwasyon kung saan ipinapakita ang paninindigan at pagiging matapat. Narito ang ilang halimbawa. Pag-amin sa pagkakamali sa paaralan. Pagpili ng tamang gawin kahit walang nakakakita. Pagtulong sa kaibigan na magpakita ng mabuting asal. Sumunod na hakbang, sumulat ng script. Magplano ng maikling dialogo o script para sa inyong skit. Siguraduhin malinaw ang mensahe ng inyong pagtatanghal. Gawing simple at diretso ang mga linya upang madali itong maintindihan ng mga manonood. Ikatlo, mag-rehearse. Mag-practice bilang grupo upang masigurong maayos ang daloy ng inyong skit. Siguraduhin maayos ang inyong pagpapakita ng damdamin at malinaw ang inyong pagsasalita. At panghuli, ipresenta ang skit.
Ipapakita ng bawat grupo ang kanilang skit sa klase. Siguraduhin na ipapakita ang mensahe ng pagiging matapat at pagkakaroon ng paninindigan. Narito naman ang rubric para sa inyong gawain. Narito ang mga pamantayan. Pagpapakita ng paninindigan at katapatan. Pagganap ng bawat miyembro. At kalinawan ng mensahe. Kayo ay makakakuha ng limang puntos kung ang inyong skit ay malinaw na nagpapakita ng pagiging tapat at may paninindigan. Lahat ng miyembro ay aktibong gumanap at maayos ang pagsasalita. Malinaw ang mensahe ng skit at madaling maunawaan. Tatlong puntos naman kung bahagyang malinaw ang pagpapakita ng mga katangiang ito. May ilang miyembro lamang ang aktibo. Ang ilan ay hindi malinaw magsalita. At bahagyang malinaw ang mensahe ngunit may kaunting kalituhan. Isang puntos naman kung hindi maipakita ang pagiging tapat o paninindigan. Halos walang pakikilahok ang karamihan ng mga miyembro at hindi malinaw ang mensahe ng skit. Para naman sa inyong tayahin, basahin ng mabuti ang bawat sitwasyon. Tukuyin kung ipinakita sa sitwasyon ay isang halimbawa ng pagiging matapat, may paninindigan at responsableng pagkilos. Isulat ang tama kung ang pahayag ay nagpapakita ng wastong asal na may paninindigan, at mali kung hindi. Gawin ito sa inyong papel. Unang bilang, si Ana ay laging nagsasabi ng totoo sa kanyang mga magulang kahit minsan ay natatakot siyang mapagalitan. Ito ay isang halimbawa ng pagkakaroon ng paninindigan. Ikalawa, nang makita ni Carla ang pagkakamali sa grupo nila sa proyekto, sinabi niya ito ng maayos sa mga kasamahan kahit alam niyang hindi ito magugustuhan ng lahat. Si Carla ay may paninindigan sa sarili at sa kanyang mga kapwa. Ikatlo, si Ben ay nangongopya tuwing may pagsusulit dahil gusto niyang pumasa kahit hindi siya natuto. Ito ay nagpapakita ng pagiging responsable sa sarili. Ikaapat, si Rina ay nagsikap sa kanyang proyekto sa klase kahit walang makakakita nito dahil para sa kanya mahalaga ang paggawa ng tama. Ang ginawa ni Rina ay nagpapakita ng paninindigan sa sarili at pagiging responsable. Ikalima, si Jenny ay laging nagmamadaling tapusin ang kanyang mga gawaing bahay upang makapanood ng T V kahit hindi maayos ang resulta. Ito ay isang magandang halimbawa ng responsibilidad sa sarili. Para sa ikalawang bahagi, basahin ng mabuti ang bawat sitwasyon at tanong. Pumili at isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong sagutang papel. Ika-anim na bilang, si Ana ay pinapagawa ng proyekto sa eskwela. Ngunit gusto niyang manood ng paborito niyang palabas. Ano ang tamang gawin ni Ana? A. Manood ng palabas at gawin ang proyekto kinabukasan. B. Tapusin muna ang proyekto bago manood ng palabas. C. Magpaalam na hindi gagawin ang proyekto. O D. Magpasa ng proyekto ng kaibigan niya. Ikapito, si Carlo ay hindi nakapasa sa pagsusulit. Ang kanyang kaibigan ay inulok siyang mandaya sa susunod na exam.
Ano ang dapat gawin ni Carlo? A. Tanggapin ang alok ng kaibigan. B. Huwag nang mag-aral at umasa na lang sa alok ng kaibigan. C. Manood ng pelikula para mawala ang stress. O D. Mag-aral ng mabuti para pumasa sa susunod na exam. Ikawalo, si Lisa ay nagnanais makatulong sa kanyang mga magulang sa pamamagitan ng pag-iipon ng kanyang baon. Ano ang magandang gawin ni Lisa? A. Magtabi ng kahit kaunting halaga araw-araw. B. Gastusin agad ang baon sa mga laruan. C. Magsinungaling at humingi ng dagdag na baon. O D. Bumili ng merienda at ibigay sa mga kaibigan. Ikasyam, si Mario ay nakakita ng isang kaklase na nangungopya sa pagsusulit. Ano ang dapat niyang gawin? A. Gayahin ang ginagawa ng kaklase. B. Sabihin sa kaklase na mali ang kanyang ginagawa. C. Magpanggap na walang nakita. O D. Magsumbong agad sa guro. Ikasampu, may nakita si Luis na nakalagay sa bulsa ng upuan ng isang kaklase niyang naiwan ang kanyang pitaka. Ano ang dapat niyang gawin? A. Itago ang pitaka at tignan kung may pera. B. Sabihin sa ibang kaklase ang tungkol dito. C. Ibalik ang pitaka sa may-ari o sa guro. O D. Iwanan na lang ito sa upuan. Maraming salamat at naway may natutunan kayo sa ating aralin ngayon. Hanggang sa muli, paalam!